Yan, magandang hapon sa inyo mga bro. At papasyal muna uli ako sa tabing dagat at titingnan kung malakas ang alon. Yan, at isinuot ko muna yung aking mahiwagang paa. At susubukan kung makakapaglakad pa mga bro. Ha? Yan, okay, so right. Yan. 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 Try natin mga bro kung makakapaglakad. Yan. Yan. Hindi masakit ang masakit paa. Parang malakas pa ang dagat mga bro. Yan, namuti na naman ang alon nito. Yan. Punta muna sa kubo. Yan. Dito tayo. Paglakad na mga bro. <laughs> Yeah. Malakas pa ang alon. Ay, palaot yan mga bro. Ang lalaki pa ng alon. Yeah. Yan, ang lalaki mga alon mga bro. Paano tayo makapaghanap buhay nito sa dagat? Namuti ang laot. Kung ano mo yun, oh. Yan. Namuti ang laot. Hindi tayo makapaghanap buhay pa nito. Ilang araw na ulit mga bro na laging malakas. Hindi makapaghanap buhay sa dagat. Grabe. Umaatake talaga mga bro ang amihan.
Tingnan ko kung makakababa ako din eh, sa baba. Din sa may bangka mga bro. Sana hindi bumagsak. Yan. Bumagsak. Tatayo. <laughs> Sana kumalma mga bro para makapaglaot. Makapag-ari ang lambat. Bali, patatlong araw na uli ngayon na padalawang araw o tatlong araw na hindi na uli nakakalaot. Araw-araw laging malakas dito sa aming area. Umaatake lagi ang amihan. Di makapag hanap buhay. Kaya, hirap ng sitwasyon. Walang pagkakitaan. Hirap na yung kumita. Wala kayo isang bangka. Naka-ready to fight na rin. Kailan makapag laot. Sana, kumalma. Pag naka 10 minutes. Tagapakan ng alon mga bro. Yan mga bro. At uwi muna. At mamaya pa makakapagsinsay siguro. Pag kumalma. Yeah. Yeah. Dandan lang. At Ah, pauwi na mga bro. At sana'y kumalma mamaya at makapag area. Ya, ay, alaga aso. Oh, baba na. Pabuhat. Mabait ang bilot. Ito muna. Lagay mo muna dito. Yan mga bro. Tatanggalin ko muna. At magsisibak muna ako ng kahoy. Ah. Ah. Tuloy ng medyas. Ah. Hindi kasi yan makaupo ng maayos pag nakasuot ito. <coughs> Hindi tayo ng mga sibak. Panggatong.
Ako muna. Yan, sisibak tayo mga bro. Gatong namin dito mga bro, kahoy. Hirap ang sitwasyon ngayon pag ganitong malakas ang dagat mga bro. Di makapaghanap buhay sa dagat. Wala mang ibang pinagkakitaan kundi dagat. Ang palakol ko mga bro, bakal na ano lang to, malamang talas. Pero nakakasibak sa lakas na lang ng bagsak. <coughs> Ano mga bata, paakot mo na rin gatong. Baka umulan pa.
Yan mga bro, kapag sibak na ng kahoy. Ya. Ya. Basta.
So, ulit.
Yan mga bro, at pinaakot ko na yung panggatong. Ya, lagyan na doon. Wala. Yan. Pinaakot ko na yung aking sinibak na panggatong. Okay, so alright. Yeah. At yung panggatong na. Baka umulan pa.
Go.
Yan. Sige mga bro, at nga pala. Shout out nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. Yan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out sa magkapatid din ni Dion Roads TV. Yan. At shout out din nga pala kay Ma'am Linda at Sergio Barota. Yan. At shout out din nga pala kay Crisolin Dulay.
Rosalyn Dulay.
Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Ingat kayo palagi lahat. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. At shout out din kay Paring Boyong. Yan. At shout out din nga pala sa pamilya ni Parang Carlo dyan sa Megasang. At shout out din nga pala sa pamilya din ni Ryan Martinez. Yan. Sa mga Martinez dyan sa Megasang. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat kayo mga bro. At shout out din nga pala kay Minard. Yan. Ingat din kayo sa paghanap buhay sa dagat. Okay, sa alright. At shout out din nga pala kay yan.
Boboy at Kate Cornes from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Joseph Rodillas.
Yan, shout out ho. At shout out din kay
Raymond Condesa from Roxas, Palawan.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Boyet Quinton Magada from Mansalay, Oriental Mindoro.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay Yan, shout out din po.
Pengs Manuel.
At shout out din kay
Cortez Ruel Masbate.
Yan, shout out po. At shout out din kay Yan, shout out din po.
Bong Machiti Vlogs.
At shout out din kay
Nino Dolando at Waida Shika at asawa na si Dailin.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Melissa Misa from Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Restef Cuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Jovin Tingson.
At shout out din kay
Kuya Ed TV Official.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Rin TV.
At shout out din kay
MCG TV Vlog.
Yan, shout out din po. At shout out din kay Yan, shout out ho.
Kaibigan Egme.
At shout out din kay
Tatakons TV from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po sa inyo. At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Noraldin Amor.
At shout out din kay Yan, shout out din po.
Dong Vlogs.
At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Larsky Nolasco.
At shout out din kay Yan, shout out din ho.
Lipinong Mangyan.
At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Jomar Lambuson.
At shout out din kay
Tami Linda Gikanto.
Tuka Bartula.
Yan, sa tatin no, at sa tatin kay.
Daniel Katiis.
Yan, sa tatin po at sa tatin kay.
Encar Pingol.
Yan, sa tatin po at sa tatin kay.
Pai Garong Official Vlog.
Yan, sa tatin sa inyo mga bro at sa tatin kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
Yan, sa tatin po at sa tatin kay.
Nixon Echon from La Union.
Yan, sa tatin sa inyo mga bro at sa tatin kay.
Ernesto Bugayong from Washington DC.
Yan, sa tatin po, ingat kayo palagi dyan at sa tatin kay.
Roberto Sanchez.
Yan, sa tatin no at sa tatin kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, sa tatin po, ingat kayo palagi at sa tatin kay.
Bert Custodio.
Yan, sa tatin po at sa tatin kay.
Calaguas Fisherman Max.
Yan, sa tatin po at sa tatin kay.
Carlos Villasper Vlog.
Yan, sa tatin sa inyo mga bro at sa tatin kay.
Roa Pura ng family from Bocaue, Bulacan.
Yan, sa tatin sa inyo mga bro at sa tatin kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Onot.
Yan, sa tatin sa inyo mga bro at sa tatin kay.
Germin Sidino from Kuwait.
Yan, sa tatin po, ingat kayo palagi at sa tatin kay.
Crisologo Junior Turcal from Saudi Arabia.
Yan, sa tatin no at sa tatin kay.
Alias Waway.
Yan, sa shout out din no at sa tatin kay.
Kay Iloy.
Yan, sa tatin no at sa tatin kay.
Jus Martinez from Gasang.
Yan, sa tatin no at sa tatin kay.
Ryan Martinez.
Yan, at sige mga bro, at shout out nga pala sa mga taga-baybayin, yan. At shout out din nga pala sa aking mga utol at pamangkin, at shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Sa mga nakapag-subscribe po, shout out po sa inyong lahat. Yan, at ingat kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At saan man kayo naroroon, ingat, ingat po kayo palagi sa inyong pag-aanap buhay sa araw-araw. At sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, yan, shout out po sa inyo. Ingat din po kayo dyan sa araw-araw na inyong pag-aanap buhay at pagtatrabaho di dyan. At maraming salamat sa inyong lahat. Yan, sige, salamat po ulit sa panonood, mga bro. At hindi pa makapag-anap buhay sa dagat. Laging malakas ang dagat ngayon mga bro, din sa aming area. Yan, sige po, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat muli. Okay? Alright.